Hi mga mare! Nandito na naman nga ang mare nyo! Magkukuking show na naman tayo! Chef Yarn, charot lang! Naglagay pala ako dyan ng maraming bawang kay panakot yan sa aswang! Pinaglutoan ko nga sa partner para sabihin niya na marunong na ako magluto. Charot lang! Pinirat-pirat ko na nga yung kanin kagaya ng pagpirat niya sa puso mo. Agay, hugot yan! Nilagyan ko pala yan ng magic sarap, parang kagaya ko, masarap. Agay! Nilagyan ko din pala yan ng liquid seasoning, kay wala lang, trip ko lang. Halo-haloin na natin yan. Huy, hindi halo-halo yan niluluto mo. Fried rice yarn. Wow, English yarn. Proceed na tayo sa pangalawa nating lulutuin. Ipinagsabay ko na palang inilagay dyan ang sibuyas, bawang at luya. O, yan lang ang isasabay ha. Huwag mong pagsabayin sila. Ilagay na natin yung tahong ko. Agay na! Siguraduhin natin na malinis yung tahong natin bago natin igisa-gisa yan dyan sa kawali. Lagyan na natin yan ng isang drum na tubig. Agay na! Malunod tayo niyan! Paunti-unti nga lang yung paglalagay ko dyan ng asin kay baka pag umalat yan, iwanan ako ni partner. Agay na! Gusto ko pa man din magtagal kami ni partner ng three days, thirty minutes, and three seconds. Ang dami ngang biniling malunggay ni partner. Ano bang akala niya sa akin? Magbabasosa! Luto na nga yan mga mare. Kakain na tayo para magkagatas na. Agay na! Oh, siya, mga mare pare atan kuya. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated kayo sa aking mga videos. Pakiusap naman po!